Ito mga idol, nagpalit ka ba ng hub mga idol? Kailangan tingnan nyo rin dito mga idol oh. Itong clearance dito mga idol oh, ni, nitong spacer mga idol. Ayan. Ayan, maluwang yung kanyang cut. Dito mga idol oh, kasi bibiyakin niya parati yung sisirain niya yung bearing niya, niya mga idol. Kung may clearance dito, ayan oh, ang laki mga idol oh. Ang laki ng clearance, ayan. O, tingnan nyo, mahugot. Ayan o, mahugot. Dapat fix yan mga idol. zero zero yan dyan. Walang clearance para yung, yung, yung bearing ay hindi dali masira. Ayan. Kaya lalagyan ko dito ng washer mga idol. Oh. Ito nilagyan ko ng isang circlip. Isang circlip. Tapos itong ginawa kong washer mga idol. Oh. Ayan. Washer ng, uh, adjuster ng H D three. Ayan mga idol. Kinating ko para makapasok sa dito. Tapos linagay ng ganyan mga idol. Oh. Para wala siyang clearance. Para yung yung bearing ay matagal masira. Ayan mga idol. Ayan, wala na siyang clearance mga idol. Kaya matagal na ito masira itong bearing niya. Ayan, kung nagpalit kayo ng hub mga idol ha. Pag nagpalit kayo ng bagong hub mga idol, kasi magkakaroon yan ng clearance mga idol. Iiba yan. Kaya titingnan nyo doon mga idol. Lahat titingnan nyo sa kuan mga idol, yung clearance niya. Ayan, para yung bearing ay matagal masira. Para makatukod sa doon sa isang bearing mga idol. Ito na mga idol, nakabit ko na mga idol. O, kanina hindi maikot tong kanya idol, tong kanyang tire. Ayan, ngayon mga idol oh. Ganda na ng ikot niya. Ayan. Ayan mga lods.